Yan naman yung mga, ayan pa. Ay, may bago na naman. May bago na namang biktima. Ayan oh, ganito yung ginagawa. Ko, ilipat ko na naman to, hanap ako ng kulungan. Ayan oh. Magandang araw po. Dito sa mga alaga namin, mga sisiw ng manok, sisiw ng pabo, sinisecure namin, pinapasok namin sa loob ng mga kulungan na nakanet para naman hindi sila mapasok ng mga predators. No, safe na safe na sila dyan. No, pero may mga pagkakataon pa rin na nagtaka kami na kahit nasa sobrang liit ng kulungan ng aming mga alaga, sobrang nakasarado na, ay napapasok pa rin ng mga mailan-ilan na alaga. Tulad nito, itong isang itong isang kuha natin, kulungan ng mga pabo. Ito ay nakanet na na ayan, napalibutan ng net ito. So ayan naman ay napapasok pa rin, nababawasan yung mga alaga natin, lalo na yung mga maliliit pa. Pero sa ngayon na medyo malaki na, yan ay hindi na binawasan. Pero nung mga naka, nakaraan, yung pinakauna namin inilagay dito, ay nababawasan palagi. No, kaya nag ano tayo, nagtingin-tingin tayo anong problema. Itong net na to, since ito ay medyo malambot, nabubutas ito ng mga daga. So nakapasok sila dyan at nababawasan nila yung alaga. Pero sa ngayon, malalaki yung nandyan, so hindi na nila nagagawa yon. So ayan, mga pabo. So, ito, actually, itong mga pabo namin, no, dati nakakulong ito sa kabilang kulungan. Nabawasan na ito ng apat piraso ng sisiw. No, kasi meron ding uh, nahihiwagaan din ako doon sa hayop na pumasok sa kanila kasi kakaiba yung uh, ginagawa doon sa pabo, no? Um, tinatanggalan nila ng utak at ng laman loob. So anong hayop kaya yun, no, sa mga nakasubok doon sa, sa kanilang farm? No, pa-share naman kung ano posible na pumapasok. So ayan, dito yung dati nakakulong yon. No, dito kaya tinanggal namin kasi diyan nabawasan sila. No, dito naman ay yan naman yung mga, ayan pa. Ay, may bago na naman. May bago na namang biktima. Ayan oh, ganito yung ginagawa. Ko, ilipat ko na naman to, hanap ako ng kulungan. Ayan oh. Oh, butas yung ano niya. Ayan yung mga nangyayari sa sisiw natin. Oh my gosh. Nung nakaraan, apat piraso yung galing dito. Ngayon naman, pumasok naman dito na. Yan, sarado yan. Actually, binababa namin to. Nagkasya pa rin siya. Anong posible kaya ang gumalaw dito sa ganitong ano, sitwasyon, no? Ano kaya nangagat dyan? My God. Sayang. Kawawa. So ito naman, hanapan na naman natin ng paraan ito, no? Ah, hanapan natin ng paraan kung paano natin maayos to. So siguro, ibablangko, ibabakante muna natin itong kulungan na to. No, baka nga nakakapasok sila sa ganitong kaliit. No, anong hayop kaya ang kumain dito, ang kumagat dito, kumain nito? Grabe. My gosh. So yan. So siguro ang gagawin ko na lang, ito naman ay ihali ko muna doon sa kabila kasi hindi naman na makain to ng daga. So malalaki naman na sila. So as yun ang ipapasok ko dito kasi ito masarado to. Oh, sana hindi makalusot kasi ito may maliliit pa rin butas. Sana hindi na malusutan to nung hayop na yun. Nung hayop na kumakagat, no, nung predators na yun.
Ayan, may mga hayop kasi dito na agat. May predators ngayon bago na gano'n na nga ang ginagawa. So grabe. So yan naman ay sa mga ganyan namang pagsubok, kailangan natin hanapan ng solusyon, no? So pagka ikaw talaga ay mahina, ay mahina ang iyong <laughs> loob, ay mapapasuko ka talaga, ay malulungkot ka yung alaga may ganyan ginagawa. So grabe. Napakabad naman nung uh, hayop na yun. Nung uh, uh, napakabad naman ng predators na yun. So dito naman so far, nung dito na sila, itong mga alaga namin ito hindi na binawasan. Pero inisip ko pa kung palibutan ko ito ng ng yero. No, baka papalibutan ko yan ng yero sa baba para hindi talaga mapasok. Kasi sayang, maubos ang alaga natin. No, kasi madalas dito, may napapansin ako dito gumagalaw-galaw sa taas paggabi. So baka may daga o di ko alam kung yung ibang klaseng hayop. No, yung, yung parang pusa na, kasi meron din dito yun eh, milo or tinggawong. So di ko lang alam kung meron din dito yun. So ito naman yung mga baboy. Buti pa yung baboy, stay cool dito oh. Ang ganda ng alulusog ng katawan oh. Nakatali lang ni itong baboy na to. Yan, nakakatali-tali lang sila dyan sa gilid. Pero ayos na ayos ang buhay nila. Wala nang pag ganitong paraan, nakatali lang, wala nang linisin. No, so ayan na sila. So ayan. Yung mga pabo natin ay yan, okay na okay naman daw sila dyan. Ano, kumusta? Ah, dito nga may isa pa tayong maliit na sisiw na pabo kasi halo-halo ito. No, meron ditong mas mga matatandang pabo na, tapos may mga maliliit, tapos may manok ding halo dyan. Kaya yan, halo-halo yan. May apat na manok dyan. Kasab- kasabay nilang binobroder namin. So maya gawin ko, paghihiwalayin ko yun, ilagay ko dito yung mga manok na nandun. So ewan ko, sana maging okay na. At uh, ililipat ko itong mga sisiw na nandito doon sa kabila. So yun yung gagawin ko. So ayan, o, tara. Ililipat ko na nga rin lang. Para mamaya konting trabaho na lang kasi ito ililipat ko rin yan eh. Since pag ganyan ang nangyayari, so may ginagawa tayo dito na kuan din. So dito ko ilalagay. Hanap lang ako ng pantakip dito na sako. Opya. So, ayan yung ano. So diyan ko siya ilalagay. Tapos dito may sako dito. Ililipat ko isa-isa na yung mga So hindi siguro daga, no? Tingin ko hindi naman siguro daga ang gumawa nun. Kasi kung daga yon, eh malamang ubusin niya yon. Kaya ibang klaseng hayop siguro yon. Kasi madalas pag nawawalan kami na, pag may ano, nawawalang sisiw, eh talagang inuubos ng daga. Pero iya, nagtataka ako bakit gano'n, yun lang, laman loob lamang ng sisiw ang kanyang kinukuha. Kaya nagtataka din ako kung anong klaseng hayop yung kumuha sa kanya. Ayan. Ready ko to. Transfer ko to ng area para yung mga nandun ang ilalagay ko dito. Sana hindi sila mag-away-away. So gagawin ko na lang, bubusugin ko sila. No? Para hindi sila mag-away. Kasi pag, ayan o, pusa na yan sila lalapit. Ay, yun na, may tumalo na. Op, ya. Ops, dali lang. Oh, yan. Uh-huh. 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 Ayan. Hakutin natin to isa-isa. Ay, lahat sila. Ito natin pagsabayin kung kaya. O, dahan-dahan lang. Excited lahat? Excited? Excited silang lahat. Ayan. Nakalabas. So, ayan o. Oh. Dali lang, dali lang, dali lang. Huwag masyado excited. At baka may may hindi ko kayo mahuli. Oh, piya. Dali lang. Ayan. Oo. Lahat ay ipapasok ko doon. So, kasama nila yung pabo. Para ilipat ko dito yung ibang mga manok. Ayan. Ito na lang. Ayan, punong-puno na sila dito. So, ayan o. Oh. So, ipapasok ko na to sila doon sa kabila para tapos yung kabila, inisip ko pa kung ano gagawin ko. Kung lalagyan ko ba ng yero na yon. So, ayan.
Isama ko sila doon sa mga pabo. Para yung kabilang nandito, siyang ipapalit ko doon ito. Kasi baka sana huwag kayo mag-away-away ha. Oh. Sana hindi sila mag-away-away dito. Pero malawak naman dyan, kaya kung mag-away man sila, eh may ano naman. Meron naman matatakbuhan. O ayan, dyan na sila lahat. At ang dami na nila dyan. Oh. Eh dito nga, nagtaka ako, naubos din nila yung mga damo dyan. Daming damo dyan dati. Hindi ko tinanggal, naubos nila sa tuka. Ayan o. Ah, dito ko na rin ilagay yung isa, yung kabila. Ayan o. Ganyan tayo mag-decide dito, paagad-agad. Ayan, dito ko na rin ilagay since gano'n na rin naman nangyari. Lipat ko na rin to, itong mga nandito. May baboy nga pala dyan sa loob. So, ganun talaga, pag may ganito, may rapid din tayong <laughs> ginagawa. Bigla-bigla. Kasi sayang yung mga alaga natin pag gano'n na tuloy-tuloy. Mamamatayan tayo. Sayang. Pero sa mga nangyayaring yon, dapat mag-learn tayo, matuto tayo. Opya. Ay, pagsamahin na natin sila doon lahat. Ayan. Sama-sama na ang mga alagang. Tara. Ito, baka pupurgahin ko na naman silang muli. Kasi marami na naman dito, mukhang nangayayak na naman. Opya. Lipat bahay tayo, Tek. At tayo'y madadali dito. Ayan. Kaya lang, di ko lang sure kung makakalabas sila doon. Kasi nung nakaraan, may mga nakakalabas-labas dito. Pero inisip ko pa, baka mamaya bibili na ako ng yero.
Palibutan ko to ng yero. So ayan na, ayan na sila lahat. Ayan, sama-sama na yung mga sisiw dyan. Oh. Di ayos. Tapos uh, papalibutan ko lang to ng yero kasi nga napapasok siya ng nabubutasan to ng daga ay madali nila mabutas. So napapasok nila. So ang gagawin ko na lang, palibutan ng yero para hindi na mapasok ng mga predators. Yung plain na yero. So isa, dalawa, tatlong yero lang to, hati-hati. So yan o, yan yung ating simpleng paraan din dito sa bukid. Kapag may nasalubong tayong problema, ay gawa natin agad ng solusyon. At sana hindi mapasok ng ano yan. Tapos yung ibang manok naman natin, mga sisiw, nandito naman sa kabila. Yan. Ah, ito naman yung mga sisiw natin. Ito naman so far di nabawasan. So sana okay na okay na to, tuloy-tuloy. Eh, mas maliit ang butas dito eh. So yan o, yan yung aming simpleng pamamaraan dito. Maraming salamat pong muli sa inyong lahat. Thank you for watching po.